Akala ko kay Karen.
Kailan nawala yung high feeling mo after the concert? Kailan kayo parang, "Oh, it's buhay eto na ulit yung normal na
Kailan?
Okay, ah
life."
Hmm.
siguro po ako mga three days after.
Mm.
Ako ako it took me a while, like 5 days.
Mga three days.
5 days, yeah.
Ah, really mas longer why is it longer?
Sa ewan ko ano, eh, kasi I'm I think it helps din na I'm also quite new to this. Uh, so I don't really process things as fast as other people kasi iba-iba naman kami.
Yes.
But yeah, ano, I'm just I'm still processing the high of the concert and, uh, super thankful lang ako.
Hmm. Hmm. How do you support each other's um, kunyari ikaw gustong-gusto mo si Taylor, siya gustong-gusto niya ng rock rock na music. How do you support each other? Sa mga Hmm.
Um, like siya po, ah, sinamahan niya ako manood ng Taylor Swift.
Okey.
Um, tapos siya pa yung pipila para bumili ng mga merch for me habang nanonood po ako.
Ah.
Ako naman po, ganun din. If
Yeah, si sinamahan niya ako sa Bruno Mars concert.
Mm, tapos kapag may gusto po siya na limited edition, whatever merchandise yun, bibigay ko rin po,
Ah.
Oo, nagpaparinig ako, hindi joke lang.
bibilhin ko din. Effective! Effective!
Fake sorry.
Effective. Ayun po, mga ganun lang.
Opo.
May song ka ba for her na na naisulat na?
Nice oo, meron.
Oo, I remember oo.
Na madami na, madami na po. But I don't it's something I don't share with the world. I don't know,
Ah,
But but you
not
hindi mo
sh
yet.
shinare?
Hindi pa hindi ko pa sine-share.
Kahit sa'kin? Hindi nga eh.
Hindi, hindi pa. I don't
Wa ba So, ikaw palang nakakarinig?
Yun pala yung bu yun pala yung album nila.
Nari
Hindi ko pa nga po naririnig
Hindi,
ay not
eh.
no nobody 'cause I'm still trying to
even
Ah.
ewan ko po, I'm pagdating sa music and pagdating sa kanya, kasi perfectionist siya, gusto din perfect yung song.
Hmm.
So I really I really want to wait until it's good or
Okey.
Pero tingin
Okay, willing to wait.
willing to wait, okey.
tingin mo kailan yung perfect timing para maparinig mo sa kanya yung kanta?
Maybe, uh, next next year. Hindi, joke lang.
Ang tagal naman nun.
Kasi pwedeng mag-iba yung feelings mo at the time na sinulat mo 'yan nung beginning nung ano, baka iba yung feelings mo now ngayon baka mas palalim ng palalim, baka mag-iba.
Mahirap din kasi. Yeah, pero the thing is po sa akin, as time goes on, mas lumalalim lang yung feelings ko.
Hmm. No.
So I I I'm not I'm not the kind of person na ano, na parang sa simula sa simula lang strong tapos biglang it just decreases. Ako, it just mine just keeps getting ano, incre yeah, increases or stable pero going up very really slowly.
So, ang muse mo pala ay si Alexa.
Lagi, lagi.
Ah. Sweet lang.
I love it. I love the energy.
And you you mentioned kanina na you were always together working 'di ba, everyday.
Yes.
Ano kayo 'pag wala kayo sa camera, 'pag kayong dalawa, what do you talk about, what ano what makes you, alam mo yung enjoy that moment?
We're so boring.
Sobrang boring kaming tao.
Sobrang boring. As in, sobrang pong boring namin tao. Like, Wala, nasa bahay lang po kami.
Pero anong ginagawa niyo together na na
Bahay lang.
Wala po.
Video games, video games. We like to play video games.
Yeah, games lang po minsan. Ngayon nga, hindi na tayo nag-games eh.
Oo.
Um, yun, pero minsan nag-e-effort din po kami. Like, labas naman tayo, maging tao naman tayo minsan.
Oo.
Lagi lang tayo nasa bahay.
Oo. Oo.
Pupunta lang po siya sa house ko, tapos tambay lang po talaga. As in, tambay kasama namin yung mom ko.
Tambay lang. Kakain kakain, kakain.
Kaya foodie, or mag-aalaga kami ng mga pamangkin ko.
Hmm.
Ganun po yung bonding namin.
Sometimes gym, sometimes.
Sometimes gym, or yun po, uh, manood naman tayo ng movie, or let's try this activity naman. But most of the time, we're just at
Yeah.
But you don't get bored with each other?
so chill.
No, no.
No naman. I think we're both very comfortable in silence. We're also not the type po talaga na who likes to go out. So, perfect. Kasi okay na okay po kami sa bahay. Sa tahimik,
Yeah.
Mm.
ganun lang.
Parang break niyo na rin.
Pahinga, yeah.
Yeah.
It's it's my ideal kind of pahinga talaga. Like, legit pahinga.
Mm.
Mm.
Okey. Kahit ngayon lumalabas yung replay ng Magandang Buhay sa na interview niyo and you were you said na dapat ligawan mo rin ang mommy ko. 'Pag niligawan mo ko, liligawan mo yung mommy ko.
Yeah.
Nangyari na.
Dumami na po, pati po yung pamangkin, yung baby, yung kapatid,
Yeah.
Paano siya paano siya manligaw?
dadagdagan. Alam niyo po si KD sobrang effortless. Parang di na niya kailangan mag-try. Yung buong family ko talagang enamored. Sobrang hulog na hulog kay KD.
Charismatic.
Opo, parang yung mommy ko, yung mga pamangkin ko, pag nakikita kami, KD! Ganun na sila, I love KD!
Hmm.
Hindi na tita, KD na. Or kapag lalabas po kami, si KD ang hinahanap. Where is KD?
Hmm.
I wish KD is here. Ganon! I think may magic, may gayuma po siyang pinainom sa pamilya ko.
Paano ka niya pinapakilig?
Oo, one
Paano ba? Um, in the small in the small things, with the small things, like, meron pong time, um, na paakyat po ako ng gym, so nakatalikod ako.
Oh my God, yeah, this
Tapos sabi ko, bakit may humahabol sa akin?
Oh.
Takot ako, sabi ko, hala, may lalaking humahabol sa akin. Tapos ginalaw pa ako, ginanon pa ako, so ready na ako. Tapos siya lang pala.
Ako lang.
Siya lang pala, tapos may dala siyang flowers. Tapos sobrang nagulat ako, parang ang tagal nag-process sa isip ko na, ba't nandito ka? Parang ganun, kasi sabi mo wala ka dito. So yung mga ganun pong mga paandar niya.
So, may slow-mo slow motion moment dito yung mga dahan-dahan na gano'n ta's kilig.
Hin hindi hindi rin kasi na baka ma
Hindi po siya slow eh. Pasuntok na ako eh. Pag ganun na talaga ako sa kanya eh. Buti na lang, hindi eh, no?
Oo, buti na lang.
Siya pala yun.
So, ano ng status ng panliligaw mo? Are you officially together or are you still ay.
Papahirapan ko pa po.
Hmm, pa papahirapan niya pa ako,
Matagal-tagal pa ang...
Hmm.
matagal-tagal pa 'to.
Mm.
Kulang pa eh. Dapat super mahirapan talaga.
Oo, pero oo, pero hindi, pero sa'kin worth it.
Ganito po ba?
Kasi worth it naman ang panliligaw kung gan such a quality quality woman and, uh,
Hmm. Naman. Hmm.
Thank you!
such an amazing woman and anybody would be in my shoes to do anything to be with her.
Hmm.
I think ikaw lang yan.
No, no, madami, madami.
I think so. Hindi. Parang sa, hindi, sabi ko kasi, I mean, madami ng guys naman nag-try or nagpakita ng motive. Pero, Talagang bukod tangi. Sobrang
Thank you.
Hmm.
kakaiba, kakaiba. Kahit yung mom ko sinasabi niya, "Kakaiba si KD," pati yung sister ko.
Hmm.
They're so lovely.
In a good way.
Of course, in a good way.
Kakay kakaiba si kakaiba si KD.
Di sana di tayo magkasama ngayon.
Siguro ano na lang, after ng concert, ano yung pwede niyong i-share na upcoming projects na pwede na?
Hmm, ay sorry sorry pero sinabi ko talaga sa interview a while ago, I really, really can't share <laughs> talaga yan.
Ako po meron.
Oh.
Yes siya, meron.
Pero wala rin akong masasabi pa. Pero meron.
Pero magkasama kayo?
Hindi po.
Hindi po.
Ako, ako po muna. May tatry lang akong gawin in life.
Hmm.
Yes.
Tetestingin ko lang kung gusto ko siya or if it's also for me.
Mm.
Kasi feeling ko gusto kong tahakin ng lahat sa industriyang ito. So,
Mm.
Pero I think with this project of yours that you're doing, magugulat lahat and everyone's gonna love it. I swear.
Wow.
naku, sana nga. Sana nga.
Hindi, hindi, I promise talaga.
I pray, I hope. Pero ayan po, may aabangan po. Malapit na. Malapit na malapit na.
Yu yung song when yung music bakit yun ang tema when you're supposed to be happy na, when you're supposed to be in a kilig moment 'no, bakit naman yun
Sobrang lapit na.
Well, yun naman po yung maganda sa, ano, di ba, sa artistry.
yung ano theme? Oh.
It doesn't have to exactly be what I'm feeling.
Hmm.
And at the same time, nagiging outlet din siya for me to feel my other emotions.
Yes.
Mm.
Mm.
And yun nga po, parang sa artista, kahit masaya ka kung kailangan mo umiyak, iiyak ka, or the other way around naman po.
Mm.
So I just want to explore other things. Tsaka ang saya-saya lang ulo ka, ang saya-saya lang po kasi humugot din.
Yes.
Parang yun yung universal feeling ng lahat eh. Lahat nakaka-relate sa heartbreak, di ba?
Hmm. Mm. Mm.
Yes.
So, it's something I wanna tackle. Tsaka hindi ko rin po alam bakit when it comes to music, nagli-lean towards ako sa darker themes din. Except for Believing in Magic.
Hmm.
Pero yun.
Okey, thank you.
You. Thank.